Baliktad na ngayon ang panahon. Ikaw na nga yung nakagawa ng pagkakamali sa kapwa mo. Ikaw pa yung magsusorry. Ikaw pa yung iiyak, hahagulgol para ihag siya. Wala na talagang utang na loob yung ganong tao. Napakasakit. Alam mo yung, yung tao na duro, yung durog, ay, alam mo yung feeling na durog na durog talaga yung puso mo dahil sa ginawa niya. Sobrang sakit. Ang hirap. Ang hirap isipin na bakit nangyari yun sa'yo? Bakit ginawa niya yun sa'yo? Wala talagang utang na loob. Kaya sana makalimutan ko to. Unti-unti kong makalimutan mga ginawa, mga bakas na, mga sugat na iniwanan niya sa amin. Sabi nga ng nasusulat nga sa Biblia, oo, nasusulat nga sa Biblia kasi ang Panginoon nga ay uh, una sa lahat, inosente siya, wala siyang kasalanan. Kaya lang siya nagkaroon ng kasalanan dahil inako niya lahat ng kasalanan ng buong sanglibutan. Wala siyang kasalanan eh. Kaya lang siya na nabahidan ng kasalanan dahil inako niya lahat yung pagkakasala ng buong sangkatauhan na hindi naman niya ginawa. Kaya siya ganun nagkasala. Kung tutuusin, tayong mga tao lang, normal na tao ang uh, ano nun. So ano naman ang mangyayari sa atin na isa lang tayong tao, normal na tao, kung sakali tayo, bawat isa sa atin ay sisingilin ng Panginoon na tayo yung mag-aano, diba? Hindi, hindi rin natin maano. Kaya yung Diyos na lang yung ah, tumubos ng ating mga kasalanan. Kaya, oo, tama yun. Sabi nga nila, bawal tayo magsama, magtanim ng galit sa kapwa natin kasi wala namang taong perpekto. Opo, tama, opo. Pero, um, naalala ko lang po kasi talagang, as in talagang grabe talaga yung ginawa niya, as in. Uh, hindi ko pa makalimutan. Kaya pinagpipray ko po talaga na uh, maka, unti-unti ko na itong makalimutan at hindi na mangyari muli yun. Kaya ang sabi ko nga sa sarili ko, ayoko nang tumulong pa. Kasi kung tutulong ka din naman na gaguhin ka din naman, wag na lang. Kasi una sa lahat, yung husband ko mabait. Wala akong masabi. Minsan nga may mga problema ng ano, tinatago ko na lang eh. Tinatakpan ko na lang para para ayoko nang ma- makarating sa kanya. Kaya minsan, minsan guys, Ah, pangiti-ngiti lang ako sa harapan ng camera pero sa likod niyan, marami akong inaano. Pero hindi naman ako yung kagaya ng iba na iyakin. <chuckles> Iyakin. Tapos konting ano, dadamdamin yung, ah, ano, hindi ako gano'n kasi. Yung bagang nag nai bisig bigla na lang 'pag naaalala ko yung tao na 'to or minsan may umaano sa akin na kaibigan ay kinukumusta yung si gan'to, si ganyan. Sabi ko, "Wag mo nang anuhin 'yan, sa banggitin sa akin kasi 'pag naalala ko kako ay, ah, ah" anong tawag dito? Na inaabutan ako ng, um, pagkainis na alam mo yun, na ah, bumabalik yung dating alaala ko na nangyari na ginawa sa akin. Kaya ayoko na talaga kung tutuusin, ayoko na talaga. Last na 'to, hindi na mangyayari at mauulit muli yun kasi ang sakit, alam mo yun, mas masaklap pa sa pakikipag-break up sa isang mag-boyfriend, mas masaklap talaga sobra. Ayoko lang po sabihin kasi alam niya. Alam mo na alam niyo naman po yun, eh, social media po ito. So, kumbaga parang nila unti-unti ko lang nilalabas. Parang ano na lang, ah, guess lang gano'n. <chuckles> Hindi ko eh, na ano ko yung pangalan ko kanina pero alam niya yun 'pag napanood niya 'to, kilala niya kung sino siya.